Um, yung pong si Pia po kasi, napapagkwentuhan nga namin kanina ni Chester. <laughs> Ano siya, baguhan lang siya. Pero sinabi ko sa kanya, sabi ko, bro, yung last na nakalab scene ko, nashock ako ten, first ten seconds, shocked ako. Kasi nakakagulat po siya talaga, grabe.
Paano ka nagulat?
Ayan. So yung position namin, nakapatong siya dito, kung ganyan. Tapos nag-hump siya. Hindi ko ina-expect.
Ano pangalan nito si?
Pia Montes po.
Paki ano nga, paki-search nga yung pang, sa, sa Instagram ni Pia Montes.
<laughs>
Oo, tapos i-flash natin dito and then nakapatong siya sa'yo.
Ah, nakapatong siya. Kasi yun yung instruction ni Direk.
Naka nakahiga ka ba or naka naka Okay.
Nakasa, nasa couch po. Imagine this is couch, nakaganyan yung kamay ko. Tapos nakapatong siya, nakaharap siya sa akin. So, ang notion ko sa isip ko, baka naman ano, chill lang to kasi first time niya, ganun. First niya mag-a-appear.
Oo.
So, baka nahihiya, ganun. Ganun yung nasa isip ko eh. Although, nag-usap naman kami beforehand, like, we're asking restrictions, ganyan. Sabi niya, wala naman. Akala ko nahiya lang, kaya <laughs> sinasabi niya wala naman. <laughs> nung, nung action na, wow. Wow. Nashock ako parang ten seconds, five seconds. Oh, ano nangyayari?
Ba bakit paano paano? I- i-describe mo yung yung nangyari tsaka yung feeling.
Uh, yung pag usually kasi, pag nagla-love scene ako sa, sa movie, parang medyo calm lang.
Oo.
Ganon. Tsaka slow-mo. Siya, siya wild.
Pero siya wild.
Grabe talaga. Parang yung hump, parang, parang wala nang bukas. Tapos yung, yung kiss namin, like, yung kissing scene namin talagang malala talaga.
Ganon. As in, wigtang talaga.
Yeah, yeah, with, with tongue. With, lumaban siya sa dila sa dila.
Lumaban din siya ng ano, ng dila sa dila. Pero nung nag nung, nung nagpa-pump siya, nagpa, I'm sure nagpa-pump siya dun sa harap mo.
Ah.
Dumadantay.
Meron eh.
Ayan si Pia.
Ayan, siya yan.
Ang ganda na para si Angelica.
<laughs> Ang ganda niya.
Ay, ayun naman pala.
Grabe, di ba?